Ngayong araw po mag-install po tayo ng tubeless na gulong. Dapat po ganito linisan yung mga gilid ng rim kasi nandito yung mga kalawang ng sealant. Tanggalin po natin para walang singaw yung gulong na bago. Tapos linisan po natin ng kumot yung mga, tanggalin po natin yung lumang sealant na nandoon sa rim para malinis yung ating rim. Ganyan lang po yung ating preparasyon ng pag-install ng tubeless na gulong. Dapat linisan lang yung maigi yung mga kalawang sa rim. So ito po, pwede na po itong install ng gulong. So ito po yung gulong niya, napakalaki. So testingan po natin kung kasya ba dito sa rim natin kasi hindi ko pa nakita yung size ng gulong kasi malaki yung binili niya.
So dito po sa mag wheels niya, duda na po ko, duda na po ako sa gulong na kanyang pinili. Napakalaki at yung mag, mag wheels ng Rouser eh, kaya hindi gaanong kalakihan. So tinatry ko pong ipasok yung gulong para makita niya na hindi kasya yung binili niyang gulong, napakalaki. Kasi po sabi ng customer na itry ko na ko pong install para makita niya kung hindi ba kasya yung gulong na pinalit niya para palitan niya doon sa binili niya ng gulong. Sabi po, sabi ko po sa kanya na hindi kasya yung rims, eh, mag wheels niya sa kanyang gulong. Eh, sabi daw niya i-try ko lang na install para makita niya. So napakahirap po ipasok yung gulong kasi malaki. Maliit lang yung pang bulkhead ko na bakal.
Ito na po, na-install na po natin yung kaliwa. So sa kaliwa naman, so nakita naman natin kung gaano ka yung malaking gap. So maliit lang yung mag wheels niya, yung gulong niya napakalaki. So sabi niya, papalitan rin lang niya sa binilihan niya ng gulong. So ito lang po mga ka-D I Y. Thank you po. God bless.